Hello everyone! Welcome sa channel namin, Kitchen Pinoy. Um, October twenty na dito, twenty twenty, taglagas na dito guys. Yung mga vegetables namin, uh, prutas namin na iba, pawal, uh, wala na. Ito yung Asian pears namin. Uh, ayan, oh, yung mga pinagkatan namin ng damo, and ano dyan, lahat-lahat. Nilalagay ko dyan para maging fertilizer niyan. Yung okra namin, oh, ito yung jumbo okra namin, oh. Oh, ayan. Uh, nakakuha kami ng huling ano, uh, bunga niya, kamatis, nahulog na lahat. Uh, ayan, sa ang dami namin kamatis, sobra-sobra. Oh. Ito, pinatay ko na yung iba. Ito yung parda o bataw. Ayan oh, uh, gusto pa nitong malamig, wag lang mag-frozen. Uh, bu- nabubuhay pa ito, Ma malakas ito. Matindi siya. Oh, ito siya, oh, ayan oh. Sa Ilocano ito, parda. Uh, bataw yata ang Tagalog niyan. So ito, oh, yung pipino, inayos ko na, yan yung mga bunga niya, sobrang dami. Talagang halos di namin ano, uh, pinahingi pa namin yung mga iba. Sili, talong, ito nabubuhay pa yung talong. Oh. Malalaki ito, eh, Japanese na eggplant yan. And, um, uh, hindi na lumaki, namamatay na siya dahil malamig na dito. Uh, nag, nag forty-three degrees Fahrenheit na dito pag madaling araw. So itong sitaw, um, wala na. Ayan, yung saluyot, yung saging, buhay pa. Ito yung uh, Fuyu persimmon namin. Oh. Ayan, oh. Dalawang taon pa lang yan. Mayroon yatang thirty na bunga. Upo, yung bunga ng upo. Ito yung uh, Asian pears, um, bataw. Uh, yung sitaw namin dito, wala na. Ito yung siling Pilipinas. Um, ayun, namamatay na rin pero may mga bunga pa. Mayroon pang makukuha dyan. Um, dito tayo sa loob ng likod namin, likuran, makalat dito. Ayan yung persimmon natin. Uh, ito yung sayote. Ayan, oh. Sayote hanggang doon. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ang laki niya, no? Jumbo. Yan, kalahating kilo mahigit yon. Uh, ubi, may ubi kami. Hindi ko pa nahuhukay. Yan. Uh, sili, sili na medyo mahabang konti. American sili yan. Um, sayote. Ito, namatay na yung mga ano, sitaw, yung uh, wing beans natin dito o sigarilyas. Um, ito yung may tanim akong uh, sibuyas. Ayan, may mga nakuha ko, hindi ko na nga nakuha yung iba. Ito yung sayote. Oh, ayan oh.
Ito, nag-umpisang mamunga yung sayote namin nung uh, first week yata ng September. Ah, uh, ganon. So, ayan. Oh. Oh, sayote, ito. Ito, mga binhi namin ito, yung sigarilyas. Ayan, sigarilyas dito. Ayan, dito sa kabilang side. Um, sayote. Ayan, yung mais namin, wala na. Oh, kalamansi. Ito, apat na taon na itong kalamansi namin na yan. Nasa paso, pinapasok namin sa loob ng bahay. Oh, ito, magbibinhi ako ng sili. Uh, itong ampalaya natin, uh, namamatay na. May nakukuha pa naman kaming talbos na konti-konti. Uh, inakyat na kasi ng sayote at saka yung kamote. Um, ano na siya. So dito, um, may sili. Uh, ito yung, ito yung, ano ito, ito yung mapakla na uh, persimmon. Persimmon yan na gyro ang pangalan niya, Japanese. Ito yung ampalaya natin, no. Oh, kamote. Wala na. Ayun, may sayote pa doon. Ito na yung pumalit naman ngayon. Pagkatapos ng ibang mga uh, tanim namin na ano, ito na yung mga pumalit. Ito yung sayote. Oh. Sayote. Ayan, yung sayote natin. Marami na kaming nakuha dito ng sayote. Mayroon na yata ang pitumpo. Ayan. Uh, kalabasa. Butternut. Yan, squash. Ito, oh, ang daming bunga nitong uh, persimmon natin. Oh. Mag-umpisa nang mahulog itong mga dahon niya. Ayan, taglagas na eh. Nag-iiba na yung ano niya, oh, na, na, namamatay na. Pero next year, babalik na naman yan. Ito yung ilalim ng sayote natin. Oh. Ayan. Ayan. May mga ano pa. Ayan, oh, marami pang natira. At nag patuloy pa rin namumunga ito. Ayan, oh. Ayan. Ito. Ito, may mga maliliit pa doon. Kung nakikita nyo dyan. Yan. Oh, eto. Yan, yung mga pumalit na. Nung namatay na yung mga ibang uh, gulay natin, pumalit naman yung sayote natin. Oh, ayan. Oh. Itong sili na nasa paso, hindi naman mapakinabangan yung namamatay naman siya, hindi naman mapakinabangan yung dahon niya, laging green na ganyan. Hindi ko na kasi nilagyan ng patabayan. Oh, yan yung mga bago sa channel natin. Uh, Ano, uh, mag-subscribe na kayo kung gusto niyo. Ayan. So yan lang guys, update ko lang ng konti yung uh, gulayan natin dito sa Amerika. Oh, ayan. Thank you. Update lang para makita nyo naman yung uh, ano to, super gulayan natin dito.